Samantala, tiniyak ng Palasyo ng Malacañang na makatatanggap ng tulong pinansyal ang isang milyong magsasaka sa ilalim ng panukalang twenty twenty-six national budget alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Narito ang report. Dinig sa Kamara ng Committee on Agriculture at Committee on Ways and Means kasama ang Department of Agriculture kaugnay sa implementasyon ng Executive Order Number ninety-three na nagsususpinde sa importasyon ng regular milled at well-milled rice sa loob ng animnapung araw.
Aabot din sa one million rice farmers ang inaasahang makakatanggap ng tig seven thousand pesos na ayuda sa ilalim ng twenty twenty-six national budget upang mapunan ang kanilang nawalang income dahil sa pagbaba ng presyo ng palay.
Ayon kay House Speaker Faustino Bojie Dy the third, layo ng kautusan na protektahan ang kabuhayan ng mga lokal na magsasaka laban sa sobrang pag-aangkat ng bigas na nagdudulot ng pagbagsak ng presyo ng palay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Matatandaang inanunsyo ni Speaker Dy na sa ilalim ng panukalang twenty twenty-six national budget, bawat isa sa isang milyong magsasaka ay makakatanggap ng pitong libong piso na cash aid upang makabawi ang mga ito mula sa pagkalugi.
Ang pamamahagi ng cash aid ay nagpapakita ng determinasyon ng ating mahal na Pangulo na tugunan agad ang hirap ng mga magsasaka at isabay rito ang mga reformang pangmatagalan.
Ibinunyag naman ng lider ng Kamara ang kalagayan ng mga magsasaka sa kanyang sariling lalawigan sa Isabela. Aniya, marami sa mga ito ang nagbebenta ng palay sa eight pesos kada kilo, mas mababa sa sixteen hanggang eighteen pesos na kailangan para makabawi sa mga gastos sa produksyon.
Sa aking pong pakikipag-usap sa mga magsasaka sa aming pong probinsya ng Isabela, marami nagsabing bumababa, bumaba pa sa walong piso kada kilo ang palay, malayo po sa labing anim na hanggang, hanggang labing walong piso na kailangan upang makabawi po ang ating pong mga farmers. Kapag palugi na ang benta ng palay, hindi lang kabuhayan ng magsasaka ang nanganganib, kundi pati na ang seguridad ng pagkain sa ating pong buong bansa.
Binigyan din din ni Dy ang kahalagahan ng mga pangmatagalang reforma sa pamamagitan ng iminungkahing Rice Industry and Consumer Empowerment o RICE Act, isang priority measure sa Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC na naglalayong palakasin ang National Food Authority upang matiyak ang food sufficiency sa bansa sa pamamagitan ng pag-amyenda sa charter ng ahensya. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Zai Chua, AlaUNAsaBalita, Congress T V.